Hello mga ka-Health Real Talk. Fracture. Huwag baliwalain ang nabalian. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga masisipag na O F Ws na minsan, kahit masakit na, trabaho pa rin ang inuuna. Ako po si Arlene at ito ang inyong HealthRealTalk kung saan pag-uusapan natin ang mga sakit na hindi dapat isantabi. Fracture o nabalian ng buto. Ang fracture ay simpleng tawag sa bali sa buto. Minsan dahil sa disgrasya, pagbagsak o sobrang pressure sa katawan, nababali ang ating mga buto. At kapag napabayaan, pwedeng maging permanenteng kapansanan. Paano malalaman kung may fracture? Biglaang matinding sakit pagkatapos ng impact o pagkakabagsak. Pamamaga at pagbabago ng kulay, maaaring pasa o namumula. Imposible o mahirap igalaw ang apektadong bahagi. May crack sound o abnormal na hugis ng parte ng katawan. Minsan, lumalabas ang buto o yung tinatawag na open fracture. Ano ang dapat gawin kung may fracture? Huwag galawin ang apektadong bahagi. Immobilize. Gumamit ng tela, stick o kahit anong panali para hindi gumalaw. Maglagay ng yelo sa ibabaw para mabawasan ang pamamaga. Huwag na huwag ayusin ang posisyon ng buto. Dalhin agad sa ospital. X-ray ang kailangan para makita ang damage. Paano ginagamot ang fracture? Maaaring casting para sa simple and closed fractures, traction to realign the bones, surgery kapag malala ang bali at kailangang lagyan ng plate or screw, at pagkatapos may physical therapy para manumbalik ang lakas at galaw. Ang O F W reminder, kung nagtatrabaho ka bilang construction worker, caregiver, driver, cleaner o sa bahay ng amo, lagi kang exposed sa panganib. Kaya wag Kaya kung nadulas, nahulog o may matinding impact, huwag kang magtiis. Hindi ito simpleng pilay lang. Minsan, fracture na pala. Ugaliing magsuot ng tamang P P E or personal protective equipment. Iwasang magmadali lalo na sa basag o sa basang sahig o matataas na lugar. Kumain ng pagkaing mataas sa calcium at vitamin D para tumibay ang buto. Mag-ingat sa pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Hindi lahat ng bali ay nakikita. Pero ang fracture, kapag pinabayaan, kita sa habang buhay. Kaya O F W ka man o hindi, kapag may nabali, kumilos agad. Real talk lang, mas mahal ang gastos kapag huli na ang lahat. Ako si Arlene para sa inyong Health Real Talk, Real Talk, Real Care para sa bawat Pilipino.